Paano to patulugin? Paano patulugin? Ang cute na yan. Wala na, nalaglag na ang mata niya. Hala. Tulog na siya. Saan nakakapit ang kamay? May tukong kumakapit. Ay, tulog pala. Sorry. Tulog na siya. Ay, nagising. <laughs> Ay, ito na, ito na, ito na. Ay, gusto niya ginaganon yung ulo niya. Gusto niya ginaganon ang ulo niya. Para siya ay matulog na daw. Tulog na, baby. Tulog na. Tulog na yan. Tulog na yan. Tulog na yan. Tulog na yan. Na, na, na. Na, na, na. Oh, di ba? Napaka-ambisyoso nito. Oh. Gusto niya ganyan. Baka masanay ka, bebe. Baka masanay yan. Bibitawan natin, tignan natin ang reaction niya. Natulog na siya. Kaya maingay. Ay, nagising na naman. Ay, nagising na naman. <laughs> Dito na lang. Da-da-dan, da-da-dan. La la la, la la la. Tulog na yan, tulog na. Tulog na yan, tulog na.
Ginawa mo pa akong singer. Tulog na yan. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Oops, bibitawan natin. Tingnan natin kung magigising ba siya o hindi. Ayan na, natutulog na. Okay, huwag tayo maingay. Sige, good night. Good night na, natulog na siya.